Hello guys! Welcome to my vlog! Ngayong araw nga ay uuwi na si na Mami. Ang sapon niya lang si Lula. Kaya naman, for the go! At kami ni Tuto na na da, salamat! At eto na sila. For the lakad-lakad na sila. Ihator nga namin sila. Kaya kami kanunod, salamat! At eto na nga kami. Si Tuto nga ay umiiyak dyan. Kaya eto, kinarga na lang ni Mama. Di ba one kaleo, pero hula kami. At eto na guys, lumalakad na kami pababa. Malamang, alangang kamang ay for the go. Tapos eto, nakita kami ni Nanay Jean na pababa. Kaya sumama siya, aruy ah. Mahator siguro. At eto na guys, andito na kami sa pantalan. Tamang-tama. Nagbubutawan eh. Kagbarko. Eto na nga, sina Biyi. Pawaki-waki nga yung mama ni Biyi. Isama ko daw sa vlog ko. Eh de eto na. Isasama ko na. At eto na nga kami. Sumakay dito sa aming chariot. Joke lang. Sa Aros na ay for the go. Tapos munta kami dito sa baybay para maglaro. Ay for the go. Si Iggy nga ay nahihirapan tumaas. Pero sa akin, easy lang, salamat. Pahit kayabang no. Hala, kamang, kamang. O, nag-us-us, nag-us-us. Ah, ilam nagrapa eh. O, nagpurbaray, nagpurbaray. Hala, kamang. Sa wakas, nakaabot. May lumapit nga na bata kay Tuto. Gusto makipaglaro. Pero si Tuto umalis. Payaraganing. Eto na guys, yung barko. Marunggo eh. Kaya naman, for the go. Andito na nga si Ate Audrey. Kaya eto, nagrararo kami. Ay, aroy ra si Egg. Nakaraparay. Napapakahirapan magtawog. Habang nagbibidyo nga dyan si Mama, eto si Leo umaakyat na. Kaya eto, naglagbon ray si Mama. Eto na nga, gusto ni Tuto magkayuskos. Ah, ilam, mabubutas yung kinang short. At ayan na guys, yung barko nagrunggo eh. Tapos itong si Iggy, burda rapa-rapa lang. Marapa magkayuskos. Baliktar ah. Tapos eto kami, tamang kamang-kamang lang. Aroy ah, for the go. O siya, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Pa-like, nagpa-follow at pa-share. Salamat. Bye-bye, love. Mwah.